Isang umaga, hindi karaniwan ang ingay sa kagubatan. Hindi huni ng ibon o kaluskos ng dahon, kundi ang sigaw ni Masha na punong-puno ng bagong ideya. "Mga kaibigan, oras na para sa isang cultural field trip." Aniya, habang kinakaladkad ang nagaantok na si Oso. Si Oso, na mahilig sa katahimikan ng gubat, ay nagreklamo. "Lungsod, napakaingay niyan, Masha. Mas gusto ko ang pagtutulog." Ngunit wala siyang nagawa nang hilahin na siya ni Masha sa isang kumikinang na jeepney, kasunod ang kanyang mga masisiglang kasama. Si Unggoy na mahilig umakyat, si Ardilya na laging may kinakain, si Kuneho na mabilis tumakbo, at si Daga na palingalinga sa paligid. Pagkababa nila sa bus terminal, bumulaga sa kanilang isang mundo ng ingay at kulay. Ang mga busina, ang dami ng tao, ang matatangkad na gusali, halos matumba si Oso sa pagkamangha. Si Unggoy agad na naghanap ng pwedeng akyatin at muntik nang sumampa sa isang traffic light. "Tara, puntahan natin ang mga makasaysayang pook," sigaw ni Masha habang kinakaladkad ang nagaantok na si Oso. Una nilang binisita ang Intramuros. Si Oso ay namangha sa matatandang dinding, habang si Kuneho ay nagtatago sa likod niya, takot sa mga karwahe. Si Ardilya naman, abala sa pagtuklas ng mga lumang mani sa siwang ng pader. Si Daga, masaya sa pagtakbo sa mga madilim na pasilyo, naghahanap ng momo. Sumakay sila sa isang makulay na jeepney na ikinatuwa ng lahat. Si Unggoy nakasilip sa bintana, tawa ng tawa sa mga nakikita. Si Oso, nakasandal, pilit iniiwasan ang siko ng kapwa pasahero. "Kultura ito, Oso, ang ating king of the road," paliwanag ni Masha. Pagkatapos, dinala sila ni Masha sa isang palengke. Ang sari-saring kulay at amoy ng mga prutas, gulay at isda ay nagpasilay kay Ardilya. Mabilis siyang nakapag-imbak ng ilang saging at mangga sa kanyang bulsa. Si Kuneho naman sa kabilang banda ay halos mawala sa dami ng tao, kaya't mas hinigpitan pa ni Oso ang kanyang yakap. Hindi kumpleto ang paglalakbay kung walang tikim ng lokal na pagkain. Mula sa fishball at kwek-kwek sa kalsada hanggang sa masasarap na fried chicken sa isang sikat na fast food, lahat ay nasarapan. "Ito ang tunay na kultura, Oso, ang pagkain," tuwang-tuwang wika ni Masha habang naglalagay ng extra gravy sa fried chicken ni Oso. Pagsapit ng hapon, pagod ngunit masaya silang bumalik sa kagubatan. Ang mga alimawngaw ng lungsod ay unti-unting napalitan ng pamilyar na tunog ng kalikasan.
Kahit maingay at magulo, may sariling ganda rin ang lungsod, bulong ni Oso habang pinagmamasdan ang mga bituin. Ang dami kong natutunan. Gusto kong umakyat ulit sa mga building, sigaw ng unggoy. At gusto kong kainin lahat ng street food, dagdag ng ardilya. Gusto kong makita ulit ang parke, mahiyain namang sabi ng kuneho. Si Daga, tahimik lang, ngunit may ngiti sa mukha at may dalang isang piraso ng tinapay na nakuha niya mula sa lungsod. Ngumiti si Masha. Marami pa tayong tutuklasin. Ito ay simula pa lang ng ating mga adventures. At sa ilalim ng buwan, nangako ang magkakaibigan na babalik muli sa lungsod sa susunod na cultural trip.